Alam niyo ba kung anong nangyayari sa palengke tuwing hatinggabi? Akala natin, natutulog na ang lahat. Pero may mga lihim pala itong itinatago, mga kwentong hindi mo gugustuhing maranasan. Sa video na to, samahan niyo akong tuklasin ang nakakakilabot na sikreto ng isang palengke na nagbabago kapag sumapit na ang alas dose ng gabi. Handa ka na ba? Ang hatinggabi sa palengke, isinalaysay ni Lando, dating kargador sa palengke ng San Roque. Hindi ko talaga alam kung bakit ako pa ang napiling magtrabaho ng panggabi sa palengke. Siguro dahil ako lang ang may lakas ng loob, o baka dahil ako lang ang desperado. Pero kung alam ko lang ang mangyayari sa akin, kung alam ko lang ang madidiskubre ko, hinding-hindi ko tatanggapin ang trabahong yon. Nagsimula ang lahat isang buwan bago magpasko. Napansin kong dumarami ang mga delivery sa palengke ng San Roque. May mga bagong vendor, mas maraming karne, gulay, isda. Pero ang pinakapansin-pansin ay ang stall ni Aling Berta, ang matandang tindera ng karne na nakapwesto malapit sa dulong kanto ng palengke sa tabi ng imburnal. Tahimik lang si Aling Berta. Madalas ay nakayuko, laging may suot na kulay abong shawl sa balikat kahit mainit. Pero sa mga suki niya, siya raw ang may pinakamalambot na karne. Laging sariwa, laging mabango. Naging kargador ako para sa kanya tuwing gabi. Alas onse ng gabi ako nagsisimula, dinadala ang mga karne mula sa isang van papasok sa stall niya. Pero hindi ko kailanman nakita kung saan galing ang mga karne. Wala akong nakikitang supplier. Basta bigla na lang siyang tatawag sa akin, "Lando, buhatin mo na to," sabay turo sa mga tray ng karne na parang bigla na lang sumulpot. Noong una, hindi ko na pinansin. Pero dumating ang gabi ng Disyembre dos. "Lando, bumalik ka mamayang alas dose. Kailangan ko ng tulong," utos niya habang nililinis ang mga kutsilyo. Tumango ako at gaya ng dati, sinunod ko lang. Pagbalik ko ng alas dose, madilim ang palengke. Wala nang ibang tao kundi ako, si Aling Berta, at isang kahong kulay berde na may itim na takip. Hindi ko alam kung bakit, pero tumindig ang balahibo ko nang makita ko yon. May bahagyang tagas na likido mula sa ilalim ng kahon. Kulay pulang parang dugo pero malapot. Mabaho rin. Masangsang. Amoy panis na laman loob na hinaluan ng asido. "Huwag mong bubuksan yan, Lando," sabi ni Aling Berta, sabay ngiting hindi ko maipaliwanag. "Yan ang espesyal kong supply ngayong gabi."
Tumango ako pero habang inilipat ko ang kahon sa loob ng stall, narinig ko ang mahinang kaluskos mula sa loob nito. Parang may gumagalaw, parang may humihinga. Kinabukasan, habang nagsisibak ako ng yelo sa likod, napansin kong may nawawala na namang batang kalye sa paligid. Si Junjun, ang batang laging nag-aalok ng tulong kapalit ng tinapay o candy. Huling nakita siya sa labas ng palengke noong hatinggabi. Isang linggo, tatlong batang nawawala. Laging gabi, laging sa paligid ng palengke. Sinimulan ko ng bantayan si Aling Berta. At isang gabi, nagpanggap akong umuwi pero nagkubli ako sa likod ng mga lumang crates sa likod ng palengke. Alas dos ng gabi, dumating siyang muli. May dala na namang kahon, pero ngayon, malinaw kong narinig, may umiiyak mula sa loob. Mahina, basag, at puno ng takot. "Tulog ka na, anak. Para hindi na masakit," bulong niya sa kahon bago ito dalhin sa loob. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tumayo ako, dahan-dahang lumapit at sumilip sa bukas na bahagi ng stall niya. At doon ko siya nakita. Nakatayo sa gitna ng lamesa, hubot-hubad, ang balat ay tila tuyong balat ng ahas, habang nilalamas ang laman ng isang nilalang na hindi ko na halos makilala sa dami ng sugat at putol. Gumamit siya ng mahahabang kuko, hinimay ang laman loob, at saka inilagay sa mga tray na binebenta kinabukasan bilang karne ng baka. Muntik na akong mapasigaw, ngunit nabitawan ko ang hawak kong latang-lata. Napalingon si Aling Berta. Tumitig siya diretso sa akin, ang kanyang mga mata, pulang-pula, walang puti. At ang ngiti niya, mabagal, nangingintab sa dugo. "Lando," usal niya. "Nakita mo na." Tumakbo ako. Hindi ko na binalikan ang trabaho. Hindi ako natulog ng dalawang araw. Pero kahit nakapikit ako, naaalala ko pa rin ang itsura niya at ang amoy ng laman na inihahain niya sa mga suki. Nireport ko ito sa barangay, pero sinabihan lang akong magpahinga. Walang sino man ang gustong magsalita laban kay Aling Berta. Isa siyang alamat sa palengke, isang haliging hindi pwedeng galawin. Isang linggo ang lumipas at nadagdagan pa ang nawawalang mga bata. Pati si Mang Dodoy, ang dating basurero, bigla na lang nawala. Desidido akong tapusin ito. Bumalik ako sa palengke dala ang cellphone at flashlight. Hatinggabi ulit. Alam kong nandoon siya. Sumilip ako sa ilalim ng trapal ng stall at nakita kong hindi lang si Aling Berta ang nandoon. May tatlong nilalang na kasabay niya. Lahat ay may pakpak, balat na kulay abo at bibig na may mahahabang dila. Tila sinasamba siya ng mga ito habang kumakain ng laman ng isang bagong huli. Ang katawan niya ay atin.
Ang dugo niya ay sa iyo. Ang buto ay sa gabi." Tumalikod ako at sa pagkakataong iyon tumakbo ako hindi para sa sarili, kundi para kumuha ng ebidensya. Pero pagbalik ko, wala na ang stall. Parang hindi kailanman naging parte ng palengke ang pwestong yon. Kahit ang mga vendor sa tabi niya, hindi na raw siya kilala. Naglaho si Aling Berta. O baka nagbago ng anyo. Ngayon, sa bawat palengke na pinupuntahan ko, lagi akong tumitingin sa paligid. Tinitingnan ko kung may matandang babaeng tahimik lang sa sulok, laging abala, laging may dalang sariwang karne. Dahil ang totoo, hindi lang isa ang Aling Berta sa mundo at sa tuwing bibili ka ng karne sa disoras ng gabi, siguraduhin mong baka hindi galing yon sa kung sino, baka galing yon sa kung ano.